Hello guys, isa ka bang O F W na nagpaplanong magkanegosyo? Ako guys, isa akong O F W dito sa Japan. Nakahanap ako ng website na pwedeng magnegosyo by online. Kahit nandito ka sa Japan o kay isang bansa ay kaya mong magnegosyo. Dahil magkakaroon ka ng Siomai Shoplink na doon ka magbibenta ng product ng Siomai King, Siopao the King, at Burger Factory at Boy Bondat. Kikita ka up to twenty percent sa bawat mabibenta mo sa iyong Shoplink. At papasok automatically sa online e-wallet mo yung iyong commission na twenty percent every Tuesday. Pwede ka rin magbenta sa inyong community, sa inyong mga kapitbahay. Meron tayong food hub operators nationwide na pwede mong pagkuhanan ng mga food products natin. Kung interested ka sa business na ito, pwede mo akong i-message sa aking F B account para ma-assist kita. Hanggang sa muli. Bye-bye.